Oh my God.
Good morning, Team Alaestante. Good morning. Hey guys, kids, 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 say hello to them.
Oh no.
Ace.
Hi.
Hi. Hi, Atalia. Where are we going? Ah, wala.
I don't know. At the school and the
No comment. Yeah, sa school. So, hindi ko pa off, guys.
yeah, school first.
Kalma-kalma lang tayo. <laughs>
First time na ba si Mami nang hindi off? Bago yan ah.
Hindi ko pa to off, guys. Actually, first night ko out of 3 night duty. Pero kasi, ayoko ma-miss tong opportunity. Yes, opportunity.
Yeah, meet and greet.
Kasi lagi kaming magkakasama kapag meet and greet sa school, guys. Kaya pala dito sa US. Bago magsimula ang kanilang klase, merong tinatawag silang meet and greet the teachers, ganyan. So, yes.
Magsasubmit ng supplies.
And then magsasubmit kami ng mga requirements. Si Daddy na lahat nag-ayos nun. Kagaya nung kahapong vlog ko, hindi ko na nakayanan.
Easy. Hindi, joke lang.
Pati yung paperwork, pinagpatuloy niya. Thank you talaga, Daddy. You saved me.
Ay no.
Yan, ang sipag niya. So, ayun, guys.
Sana mabasa nila yung sulat ko.
<laughs> Sulat man ako kay Atalia, ako yung nagsulat.
<laughs> Ay ko, may record naman si Ace dati dun eh. Check nyo na lang.
Ay, <laughs> ang daming paperwork naman kasi pinakita ko sa inyo kahapon, guys.
Ah, yearly yan sila ganyan eh.
Yes. So, ayun guys, samahan nyo kami. Sobrang special kasi sa mga kids yung araw na to. First time nila mamimit yung teachers nila and kami din. Actually, sa buong school year, parang yun lang yung pagkakataong, hindi naman. May meeting pa pala, pero ito yung first time kasi. So, ayun. Ay, gusto ko lang silang samahan din. Ayan guys, maulan-ulan ngayon dito. Iniba yung topic. <laughs> Ayun guys.
Maambot. Grabe ka na. <laughs>
<laughs> So guys, samahan nyo kami. Dami ko na naman sinasabi. Let's go! Ayan guys, so lumabas na yung school bus kasi nagsusundo na sila ng mga bata na magmi-meet and greet sa school. So ayun yung school bus guys, so nakita na naman natin siya. Ibig sabihin, hudyat na ng start ng klase. Ayan na, pagoda ng mga magulang, iikot.
So in short, Mami, pwede silang students lang pumunta doon?
So in short, oo, yung mga bigger ano na siguro grade.
Ah,
Grabe, nakafocus ka pala. Wait nga lang. So naka-zoom in tayo sa skin niya guys, sorry. Hindi ko na mabalik.
sa Talia, natutulog na.
Oh, siguro yung mga bigger na ano grade, yung mga upper grade siguro pwede na yung mga pwede nang yung mga malalaki na, ulit-ulit. So ayun guys, ayun na, malapit na kami sa school. Dadaan na naman ako sa workplace ko. Kakadaan ko lang, kakauwi ko lang ah.
Ay, happy, happy place ni Mami.
No, that's not a happy place. <laughs>
I like mommy working ulit.
Mamaya mag-work ako ulit. Matutulog lang ako after nito guys, okay? So, ayan. Mag-meet and greet lang tayo saglit. Very saglit lang naman yun. Hindi naman yun matagal guys. So, ayun. Sumama na tayo. Dito na kami guys. Ang liit lang ng school nila. Ayan, elementary school. Ayan siya guys. So, park lang kami and go na kami inside. Kids, are you ready?
Nope.
Go!
I don't like to go to school.
<laughs> Napaka-honest. Let's go.
Eh?
So, ayun guys. Tapos na kami mag-meet and greet. Medyo na ano pa kami.
Uwi na.
Ayun, tawag doon. Parang ngayon yung pinakamatagal natin paikot-ikot no? Para kasi yung mga nakaraang taon, ano lang, nakikita namin agad yung classroom nila. Pero ngayon medyo, yes.
Nagkaiwalay kasi yung classroom ni Atalia sa ni Ace. Iba yung side.
Yes. So, si Atalia pala yan, kindergarten yan, ngayong pasukan. And then si Kuya, fourth grader. Ayan, nakita na niya yung teacher niya, si Atalia rin. Mauna pa lang papasok guys si Kuya Ace Thursday, this Thursday.
Alam mo,
All boys muna sa Thursday.
Yes, sila all boys muna. So, Friday pa to papasok guys. Nabanggit ko nung nakaraang araw yata, Thursday. So, ayun. Uwi na kami guys. Hindi pa kami nakakakain. So, pagkain ko, tulog, yun, ayun na. Tapos duty ulit, tapos duty ulit guys. So, ayun lang naman. Thank you sa pagsama ngayong araw na to guys. And yan, tingnan natin kung kailan tayo ulit magbablog. Update namin kayo. Good afternoon guys. Ito na, duty na ulit ako from yung activity natin kanina pumunta sa school. Ayan, ang konti lang ng tulog ko ngayon. Naka 5 hours lang ako guys. Tapos ngayon, aalis ulit sila daddy. Ako, papasok sila pupuntang school para naman sa meeting ni Kuya Ace.
Hmm?
Ayan, may meeting siya
Bus ka na? Ano sabi mo?
kuha ko sa ano.
sa school nila. Fourth grader, ganun.
Ay,
So, ayun guys. Ayan, punta sila sa school.
ito, plano ko palagyan to. Dito.
Ayan nga pala, kanina pumunta sila guys sa ano, sa Toyota. Nagpalagay sila ng tint.
Free installation lang naman.
Oo. Yan. Ayan guys. So, ito, free installation daw. Pumunta sila kanina sa Toyota guys. Dati kasi, both ba to na tint, no? Lahat. Ayan.
Hindi, ito. Kasi ang rules nila parang dito lang talaga eh.
Ah.
Tapos dito sa windshield, di na masyadong ano.
Bawal i-ano.
So ito yung original.
Okay. Yan yung original.
Oo.
Tapos, ito, na-tint na siya. <laughs> Parang walang pinagbago, charot.
Ayun, no? Napaka...
Ayan guys, so may privacy na. So, papasok na ako. Ang dami ko pa palang hawak dito.
Sabihin mo ano, parang sa law nila bawal sobrang dark.
Oo.
25% lang sabihin.
Ayun. 25% lang guys, kung narinig niyo yun. According sa law dito, bawal i-super tint yung ano guys. Yung mga sasakyan para nakikita sa loob pa rin. So, ayan guys.
Ayan, papasok na ako. Ang daming nakalagay. Bawal pala muna ibaba yung ano daw, yung window. Kasi kakatint lang. So, yung mga baon ko, tsaka kung ano-ano, ito ko na ilalagay. Medyo hirap ako, guys. <laughs> So, let's go, guys. Pasok na ako. Ayan, guys. So, yung init na init na ako, pero bawal daw. Do not roll down windows until 8, 8. Yan. May pa-reminder. Muntik ko na nga ibaba kasi nainitan ako, <laughs> guys. Buti na lang meron. So, ayun. Ayan. So, mag-ano kami, ko-convoy kami nila daddy ngayon. Let's go. Good morning, my fourth grader! Yes! How are you? Ready na? Good job! Ang gwapo naman yan.
I'm gonna miss Baby Dodie.
We're gonna miss you! Of course, pero mamaya sundoy naman.
So sad.
Anong breakfast natin? Sisig yata. Guys, kakauwi ko lang. Na-ready na ni Daddy yung mga bata. Ayan, si Ace. Tomorrow pa si Atalia ipapasok, guys. So, ayun. Ligo lang na mabilis tapos sasama tayo sa kanila, guys, na maghatid. Let's go! Grabe, guys. Todo madali ako. Wala na akong lipstick. Lipstick, ito na. Alis na kami, guys. Ayan, ready na sila. Ako na lang as usual yung hinihintay. Lagi akong ano eh, huli. <laughs> Wait lang. Hi, Ace. Good morning, Atalia. Happy first day of fourth grade kay Kuya. Ayan, di na kami nakapag-picture ng madami, guys, kasi super nagmamadali na talaga kami, guys. Ayan. Ayan, medyo foggy ngayon, guys. Medyo foggy talaga siya. Hindi siya medyo, guys.
Punta pa lang yung pag.
Oo, guys. So, foggy this morning. Ayan. Start na ng school year 2025 to 2026. Go, Kuya Ace! Go! Yes.
You can do it, Grace.
Yung nanay yung mataas yung energy. <laughs> Ni-ready na yan ni Daddy. Lahat ready na yan. Go for the go.
Kung may kulang is, sabihin mo lang is.
Yes.
Mom po.
Yes.
Look, all my school si Kuya is doing.
Yes, don't worry, tomorrow ikaw naman, ma'am. Ano akala mo? <laughs> Tomorrow ka, anak, okay?
I see Mommy wait second happy with toys.
Happy Dio, sinasabi yan?
Yeah.
Big.
Ayun, guys. Yung pasok nila Kuya Ace dito tsaka ni Atalia, same na. Unlike nung last year, nung pre-K si Atalia, nauuna siyang ano eh, lumabas. So ngayon, pareho na namin silang ibababa at tsaka susunduin, guys. Yun yung maganda. Hindi na yung paisa-isa sila, guys. So, ayun. So, 8 nag-uumpisa yung klase dito and hanggang 3 p.m. sila ng hapon, guys. So, ayun. Hatid sundo na naman ang magiging buhay natin ngayon, guys. Aside from work. Ayan, yung mga bata. Ayun. So, samahan nyo kami, guys. Hanggang dito, guys, foggy pa rin, guys. Foggy ang daan. Actually, hindi pa yan yung sobrang foggy talaga eh. May mas makapal pa dyan, di ba, Daddy? Yung parang talagang zero visibility ka. Pero, ayan, nagsisimula na naman mag-foggy-foggy, no?
Punta dito yung focus.
Yes, ayan siya, guys.
Up.
Foggy day today.
Na kami sa school ni Kuya. Ayan. So, pila lang. Magda-drop lang ng kids yung ano yung bus.
Then ako mag-try.
Kaya medyo, ano yan, medyo matagal yan, guys.
Then ako na
Pero okay lang. Hindi naman sobrang tagal yan, guys. So, ayan na, Kuya. Ayan, Kuya Ace. Good luck. Naka-jacket pa siya sa...
init na eh.
Hi, Kim. Sige. Good luck. I love you.
Love you, Ace. Good luck, Ace.
Wait, school ba?
<laughs> So, natin na natin si Kuya. Sad ka?
This is school.
Namiss mo si Kuya Ace.
You miss Kuya Ace?
Nope.
Ay, nope daw. <laughs> Nako. Ayan guys, ginagawa yung kalsada dito guys.
Dad, ready for that.
So, ayun sila oh. Ang dami nila.
Dad, I know what's gonna happen.
Medyo mabagal tayo ngayon sa highway dahil may ginagawa. Oh,
Pinagawa ko talaga yun eh. Sabi ko, ba't malubak dito ng konti?
hindi naman siya lubak. Sinisira lang nila parang sa Pilipinas. Charot. <laughs> Hindi.
Di dito repair ang asfalto dito eh.
Okay naman eh. Oo.
Mas smooth na.
Ina-asfalto nila.
Para smooth yung ano.
So, yun guys. Ganyan sila gumawa.
Parang winay din nila konti.
Hmm?
Winay din nila.
Oo, feeling ko nga, winide nila. Inuulit yung daan, guys.
Tingnan mo yung guhit sa gitna.
Oo nga, oo.
Parang na-move ng konti.
Ayan siya, guys. Ganda yung mga daanan dito, guys. Sobrang wala kang poproblemahin sa mga daan dito.
Hindi na nila sinisira bago i-repair.
Yes, at saka yung mga linya-linya, lagi yung ano, matingkad, updated.
Sa Pilipinas yun, sinira na yun eh.
Yes. Yes, kung <laughs> mapapansin nyo rin, napakadami nilang mga signages, guys, para iwas aksidente, guys.
<laughs>
Ganyan sila dito. So, dyan na pupunta ang ating mga taxes. Yes.
Ano eh.
<laughs> Ayan, pauwi na kami, guys. Wala na tayong ganap na yun dahil, ano, napagod na at mamaya for sure magsusundo pa tayo. Home, pagi pa din, guys. Andito na kami sa bahay. Miss namin agad si Kuya is. Alright. Let's go.
Hindi yan ha. Dapat dito lang sa likod.
You guys, yung project ni Daddy sa porch namin. Oh.
Dahan-dahan yan.
Nilagyan niya na, anong tawag dyan, Daddy? Paint na pang ano talaga?
Varnish.
Pero pang outdoor yan. Kasi yung last time na inano namin, pang ano, all weather.
Ah. All weather yan.
<laughs> Hindi ko alam. Pero kasi guys, kung napansin nyo dun sa dati kong vlog dun sa likod, ibang varnish yung nabili namin. Ito parang pang ano talaga ata to. Pang outdoor na, pang matagalan. Ang ganda rin ng kulay guys, no? Si Daddy gumawa niyan. Ganda.
Mawag dyan. Kay Daddy dun.
Opo, yes, saan? Sinisita niya ako. Eh, papasok ko to doon sa lagay ng sapatos, anak, kasi mababasa to eh, pag umulan. Ayan. Let's go. Hindi pa pala tayo kumakain.
Sige mo, sabi mo hindi Nasa park ka?
Kakain na kami, guys, ng breakfast together.
Where's Kuya Ace?
Oh, di na Sabi ko sa'yo, mamimiss mo siya eh.
Mismo, mismo. Oh.
Oh, di ba?
Kunwari lang yan, kunwari.
Right, si Daddy?
<laughs>
Oo, oh, baba ng baby ko.
Anong ulam natin, sir, na niluto mo?
Hotdog.
Ah, ito kahapon and sisig sa tira-tira namin chicken, guys.
Yeah.
Ayan. So, nanonood si Daddy ngayon ng vlog namin, na latest vlog namin, guys.
Love your own, guys. Love your own.
Hindi niya pa daw kasi napapanood. In-upload ko kanina. Ayan, guys.
Huh, marami yan ah.
Yes! Kami maglaro ng... Hi, guys. After 3 hours ng tulog.
Donkey.
Naka-couple ano pala tayo, Daddy, ngayon na t-shirt. Yan. After 3 hours ng sleep natin, guys. Ayan, sunduin na natin si Kuya. Ba't parang nalalagas yung mga dahon? Fall na ba?
Fel.
<laughs> May mga dahon ako nakita sa daan, guys. Ayun, sunduin na namin si Kuya. Ayan, guys. Naghihintay na kami dito sa car line ng mga ano, susunduin ng mga kids dito sa school nila is alas 3 na. Alas 3:05. Ano ba yan? Pag Tagalog, <laughs> 3:11 na.
Alas 3:11.
Oh, ayan. So, meron lang silang ganito, guys. May pangalan, tsaka number ng student. Ayan. Wait pa din kami. Medyo matagal ngayon kasi second batch kami ngayon, guys. Inano, hi, Kuya Ace!
Ay, si Emma Ace, oh.
Hi! Hi, how is your school?
Oh no!
Akala ko hinanap ko si Prince Ace eh.
Oo nga, nilampasan niya kami.
Ano mo si Juan, nakatingin sa amin.
<laughs> Naninibago, naninibago. Hi!
Ano eh?
Kamusta?
Hinanap mo si Coconut?
How's your school?
Yeah.
Hindi.
Oo nga, akala niya si Mami lang. Buong team muna ngayon. First ano niya kasi, uwian.
Yes.
Sa first day of school niya.
Like, kahit alam na sleep ako dyan.
At ay, so, sanitized baby boy. Baby boy.
Kahit alam na sleep It's okay.
Oh, buckle up na, buckle up. Buckle up, guys. Oops.
Here, buckle up to the
<laughs> Ayan, guys, habang nagbabiyahe tayo, ayan, i-ano ko na yung opportunity mag shout out, guys. Ayan, magsha-shout out tayo ngayon. Ito, first shout out kay Mr. Ray Skywalker. Ayan, hello sir. Sabi niya, Lods, pa shout out next video nyo.
You never catch my drink.
CNA ako ngayon. Ano kayang magandang next? LPN or ADN na?
Alam mo, na ganyan ko.
Alam nyo, ano guys, hindi kami familiar talaga sa ano guys, sa yung sinabi niyang ADN.
Pangit. Pangit.
Oo.
LPN lang yung mga alam namin dito.
Oo guys, ang nai-encounter namin dito is, yun nga guys, ang na-encounter namin na nakakasama namin sa duty dito guys is ano, mga LPN sa long-term care guys.
Where's the kilikili? My school bus. <laughs> Yes.
Siguro sa mga hospital setting may mga ADN. Pero eto, ni-research ko guys, ayan, thank you sa Google.
This walker tries to be. No, I don't want to.
<laughs> Yes. Sabi ni dito, ano, ADN daw is ano, Associate Degree in Nursing.
You want?
Yun, ADN nga.
So, ano, according dito guys, typically ano siya, di ba pagka BSN tayo, 4 years yung education natin, ng pag-aaral natin. Pag ADN, 2 years lang daw. Tapos, syempre, mas cheaper yung kung kumpara sa cost, ano, niya, nung course na yon, mas cheaper yung ADN. And, mas ano ata preferred ang RN pagdating sa mga leadership or sa mga ano, nabasa ko sa mga management position. I'm not sure, correct me if I'm wrong guys. So, dahil wala akong idea, hindi ko alam kung i-suggest namin kung mag-LPN ka muna or ADN guys kasi wala kaming idea po dun sa ano, sa ADN. Pero kung sa salary wise rin daw, mas ano kasi ang ano, ang syempre yung RN tapos ADN ang ano, sunod tapos LPN. Mas ano ata ang ADN, mas higher ang salary niya kung ano, kung magpa-practice ka dito guys. So, ayun lang, mga na-research lang namin ng konti guys. Pero correct as if we're wrong sa mga nasabi namin guys. So, hindi namin mas malaman kung ano masasuggest namin sa path guys ng ano nyo, sir, ng inyong career. So, ayun guys, thank you pa rin sa pag-comment, Mr.
Yeah.
Skywalker. Ayan, shout out sa'yo. Salamat, salamat.
Shout out, shout out sa'yo. Thank you for watching.
Keep connected. Yes, thank you. Ayan, next guys, shout out kay Miss Nurse Chichay. Hello, Miss Nurse Chichay.
Hi, Nurse Chichay.
Ayan, basahin ko lang yung comment niya. Sabi niya, happy birthday, Kuya Ace. Ayan, how always watching your vlogs. Mas lalo akong na-excite papunta ng US. Every time napapanood daw niya yung videos natin. Ayan. Enrolled din sa nursing yung eldest ko sa Olfo, Pampanga. Wow!
Oo.
Fatima yan!
<laughs>
Hello sa'yo. May Olfo, Pampanga pala, no?
Oo, matagal na.
Matagal na ba?
Matagal.
Oh, hindi ako aware, di ba? Kasi Olfo ano ako guys, kami, Valenzuela.
Valenzuela.
Pero hindi pa kami magkakilala no. Nagkakilala na lang kami sa ano, sa hospital na guys.
Sa NPTI na.
So, ayun. Yes guys. So hi sa'yo, shout out sa iyong eldest na nasa Olfo Pampanga. Sabi pa niya, medyo matagal pa PD namin, 2024 pa. Ayan. If can be po, pa-shout out po sa next vlog. Salamat po. Hey, ayan po. Ayan, shout out sa inyo, Nurse Chichay. Salamat, salamat. Continue to watch us po. Salamat po sa suporta. Ayan. Next shout out tayo guys. Si Miss Elnora Enero 5. Ito sabi niya. Hi Team Alaestante, I watched your recent birthday vlog sa TV namin sa sala. And napanood ng 6-year-old daughter ko. Nagustuhan niya and sabi niya, Mommy, I want to go to America too. Yes, yay.
Wow! Yeah.
Pa-shout out kay daughter ko po. Her name is Sofia Eleanor. Hey, Sofia Eleanor!
Hi, Sophia.
Wow! Hello sa'yo. Thank you sa panonood.
Sophia Eleanor.
Ang ganda ng name niya.
Yep.
Beautiful name, dear. Sofia Eleanor, salamat sa panonood. Ayun. Ah, maganda dito. Punta ka na rin dito. Ayan. Keep dreaming. Sofia Eleanor. Salamat po, Miss Elnora. Ayan. Ang cute ng mga name nila. Salamat sa panonood. Ayun. Thank you, thank you. Shout out, kids!
No.
Ay, <laughs> nasa mo.
<laughs>
Oh, ayan, dumadami yung mga nagpapa-shoutout, guys. Salamat sa inyo again. Tsaka sa mga nagko-comment. Yung mga nagko-comment, yung iba hindi ko na babasahin kasi hindi ko sure kung gusto nyo i-shoutout ko kayo, guys. Pero salamat sa mga nag-comment, guys, sa mga videos namin nung nakaraan. Appreciate namin, guys. And next shoutout tayo, guys. Ayan, ito kay Team Maramyon. Ayan.
Hi, Team Maramyon.
Hello sa family nyo. Sabi niya, happy birthday po sa kids and kay Daddy Mead.
Thank you, thank you.
Yes, we've been watching you ever since. Tanong ko lang po, if ever mag-migrate dyan, madali lang po ba ang processing ng school para sa kids, especially if nasa kalagitnaan na ng school year papasok? Waiting po kami mag-current February 2023 ang PD ko po. Ayan. To answer your question, Team Maramyon, hindi rin namin sure kung pag sa kalagitnaan kapapasok yung mga kids dito sa US is magiging smooth siya. Kasi ang na-experience namin is, ano, start talaga, oo.
Start talaga ng ano. Kasi nandito kami June.
Nag-summer, yes, summer.
Oo. Tapos August nag-start yung ano,
Yes.
school nila.
Pasok nila, guys.
Kaya sumakto.
Yeah.
Pero sa mga papers naman, basta dalhin lang nila yung 4135 ata yung kailangan eh. Ayun.
Nagaling sa school.
Nagaling sa school. Dalhin mo lahat, pati yung mga ano. Alam naman ng mga teacher ko anong mga kailangan eh.
Yes, guys.
Oh, tapos yung mga vaccines, yan.
Oo.
Madadala naman yun.
Hopefully maging smooth para sa inyo guys kung sakaling ayun dumating kayo dito kalagitnaan ng school year. And thank you sa pagbati sa ano sa mga birthday nyo. Happy birthday daw.
Thank you, thank you guys.
Salamat, Team Maramyon. Continue to watch our vlogs. Andito pala kami sa ano guys, sa McDo kasi mag-celebrate lang kami ng first day ni Kuya. Ayan, nagpapabili sila ng McDonald's. So, ayan guys.
Come on.
McDonald's time. Kuya Ace, kamusta first day? <laughs> Hindi niya ako sinasagot. <laughs> Good daw, good. Ganun lang. Yun lang yung sagot niya. Good, lagi, good. Order na kami.
Hindi, hindi lang sa kanya. Nag-aantay lang siya, grabe. Si Mami.
Off na ako, 2 days.
Say hi ka sa kanila.
Ako mag-duty pa.
Walang katao-tao dito, guys.
Ayan. Eh, pag nag-ano kayo, fast food, ano kayo, crew. Hindi ka ganito lang yung gagawin nyo.
Chill lang kayo sa pila, sa haba ng pila.
<laughs> Ang linis.
Ang haba ng pila.
<laughs> Sa Pilipinas, unli yung tao eh. <laughs>
Dito clean as you go.
Mama,
7, 8.
Ah, tapos dito, clean as you go. Yan. Mahiya ka mag-iwan ng ano, basura.
Excited sila, nag-happy meal sila. <laughs>
Ay, labas namin. Oh, di ba? Not bad eh. Not bad dito sa Stevenson, guys.
Ay, excited siya sa Happy Meal niya, guys.
ito yung cellphone. Ito yung cellphone.
Ang cute na.
Yeah.
Tapos,
Look, oh, small sila, small.
so small.
Yeah, that's the cellphone teddy bear. Look, oh, four chicken nuggets.
<laughs> Cute.
Yeah, tapos ito ko four chicken nuggets.
Yes. Totally. Ayan, mga unli condiments sila, guys. So, ito. Kukuha ka lang ng mga ano, unlimited pag nag-dine in ka. Tapos, yung mga straw, nilalagay lang dito, guys.
No toys.
And tissue, unlimited yan, guys. Parang narinig ko no toys. Guys, so ayan, tahimik na sila. May mga Happy Meal na. Ayan.
Pero hindi ko kunin yung cellphone.
Wala nga lang yung toy na gusto nila. Yes, wala yung gusto nilang toys.
Kaubusan.
Ibang toys na lang yung nabigay sa kanila, guys.
Pero hedgehog eh.
Yes. So, pagpatuloy natin, guys, yung shoutout natin. Ito, next natin si
Ito yung may bili na.
Net Agapito.
Ito yung Manila Talia, ah.
Ayan.
Oh.
Apo, andyan yung vanilla shake. Ah, sorry, sorry.
Careful.
Ayan.
Thank you.
Yan. So, Net Agapito, sabi niya, pa-shoutout po. Ayan.
Hi, Net Agapito.
Shout out sa'yo. Salamat sa panonood. Thank you. Shout out. And next, last shout out na natin to for today, guys. And to continue, guys, ito si Mama Dolls RN. Sabi niya, happy birthday po sa kids and Daddy Mid. Tanong ko lang po pala, what made you decide na sa Tennessee, Alabama kayo mag-work? Anong mga criteria, ano po mga criteria na made you choose there? Thank you po. By the way, I'm from Olfu also, batch 2026. Haha. Yes!
Yes.
Uy, taga Fatima, shout out sa inyo. Hello, Mama Dolls RM. Thank you sa pag-comment mo dito and shout out sa iyo. To answer your question, ma'am, what made...
Actually, ano, nung in-interview ako, wala akong alam na states.
Yes.
So, ang sinabi ko lang kasi sa nag-interview sa akin, hindi mainit, hindi sobrang lamig. Sabi ko ganon.
Ah, oo, sinabi mo pala.
Ay, nilagay kami sa Tennessee.
Yes.
Doon sa middle.
Yes.
Ayun, tapos nandun na. Kasi inisip ko na may stepping stone lang talaga to eh.
Oo. Yes, tama. Stepping stone.
Ang importante makalusot kami dito sa ano, US.
Oo. Ganon. Pero nireview mo naman yung ano, syempre.
Parang gano'n. Ano alin? Yung PRS?
Yung application.
Yung PRS?
Oo, nag-review naman tayo kahit paano.
Oh, yung PRS kasi may mga kakilala ko sa Optum dati na nag-PRS din na nandito sa US na nauna na.
Yes, so, okay yung PRS.
So legit yung sa naisip ko na okay yung PRS legit.
Yun. Tapos ano guys pala, yung inoferan si Daddy, actually ang originally is sa Memphis kami. Siya inoferan nung ano eh, nung trabaho. Pero nung nag-search kami sa Memphis, parang hindi kami kampante kasi parang lumalabas, ano siya, isa siya sa mga high yung crime rate niya guys.
Top.
So, maganda na nag-research kayo guys bago kayo mag-final na pumirma sa ano, sa inyong mga kontrata.
Highest, so
So ni-review na
bibigyan naman kayo ng 3 days niyan eh.
to think, yes.
Kung ano,
So use your time na mag-research dun sa kung saan kayo ilalagay, tas i-ano nyo kung ano yung mga nakapalibot dun sa ano community, kumbaga kung malapit siya saan, sa school, sa ganito, sa ganyan, kasi big factor siya guys for you to decide syempre. So ayun nga, since na hindi kami okay dun sa Memphis guys, nag ano si Daddy, yes, nag-try siya mag ano, which is ang ganda kasi sobrang open naman sila guys.
sa next interview. <clears throat>
And ang maganda nun, nahanapan nila kami na dito nga, natuloy kami dito sa kung saan kami guys. Sobrang thankful talaga kami talaga guys sa mga nangyari guys sa aming, sa kanyang application guys. So ayun, so far doing good guys kami sa lugar na kung saan kami na nadala, na napunta, ayan. So ayun guys, yun, simple and ano lang, yan, happy, low crime rate.
Simpleng pamumuhay lang guys. Yeah. Dahil siguro ano, laki kami sa city. O, kaya parang nagsawa kami.
Nagsawa. Yes, and ayun, nagugustuhan namin kaya parang dito namin gustong i-raise yung mga bata na ano, ayun, na lumaki sila dito.
Chill lang, chill lang, chill driving, chill lahat.
Yeah.
Di nagmamadali.
Chill and ano, parang malayo sa gulo ng sobrang city na ano guys. Kung ganun, para sa amin guys ah, para sa amin.
Kasi parang napapansin namin, the more na nasa city ka, the more na mas mataas yung crime rate.
Yes.
Pero hindi naman ano kasi, syempre maswertehan din naman eh.
Hindi naman lahat guys ha, yes.
Oh.
Hindi naman namin sasabihin lahat guys. Pero para sa point of view namin as
Mas mataas yung risk. Pati yung mga nakawan, ganun.
yes.
Pag sa city ka parang ano.
Yes, guys. Yes. Ayun guys, dito na namin tatapusin ang first day of ano ng bata, ng school ni Kuya Ace. Ayan, maraming salamat sa pagsama sa amin. And salamat sa mga comments and shout out guys. Ayan, comment pa rin kayo guys. Eh, sabihin nyo kung gusto nyo magpa-shout out sa aming mga next vlog guys. Thank you again. Sa mga naghihintay ng PD, ayan, gagalaw din yan guys.
Yeah, antay-antay lang guys.
And yan, sa may mga offer yun, review nyo guys palagi yung mga offer sa inyo guys kung saan kayo. And yun nga. Bye! Thank you for watching! Bye!